Nirereklamo ko po sa kanya yung pananakit niya po sa akin nung September twenty.
Bakit po kayo niya sinasaktan? Sa anong
May nabasa po siyang conversation na sa ng kaibigan ko na si Edwin Manalese. Nakala niya po nag-cheat po ako sa kanya. Kaklase ko po siya nung high school.
At bakit kayo nakipag-chat sa kanya?
Wala naman po akong masamang, kumbaga mag-asawa po kami ano. Pero meron na po kaming ano na hiwalay na kami. Eh,
So anong dahilan po ba't kayo naghiwalay o nag-cool off?
June po yun, na umuwi po siya ng bahay, nakita ko siya may chikinini sa leeg.
Is that true? You have, you had a kiss mark?
May mga picture po ako.
Mm-hmm.
You had a kiss mark when you went home one night or one day. She saw a kiss mark.
I don't have, I don't have this.
Don't tell lies.
Yeah.
Okay.
Tapos yun, inamin niya po na meron nga po twenty-two years old.
twenty-two. Paano niya na inamin? Hindi naman siya marunong mag-English. Hindi siya marunong mag-Tagalog.
Marunong po siya mag-English ng konti. Tapos may nag-uusap po kami sa cellphone, sa translator.
You admitted to her that you have a girlfriend.
I don't have.
Hmm. Don't tell lies.
Yeah.
Yun po yung dahilan kung bakit ako umalis ng bahay. Dinala ko po lahat ng gamit sa Lucena.
The reason why she left you.
I have to get together work girl, but not girlfriend. Together work.
Girl,
Kakapanganak po ng asawa niya nung January twenty-nine. Na ospital nga daw po at naka, nanganak na daw po.
ah, meron siyang girlfriend, may anak.
May nagsasabi po sa akin ng mga friend nila.
Your ex-boyfriend, I know. I have picture. You don't block him.
So,
We can go to police station. We ask.
okay.
Police want my wife go to him. My wife, my wife said, maybe later your wife ask you, we talk.
Yun lang po yung tingin niya.
If nothing, why the policeman don't want to talk to me?
Okay.
I just want to see my daughter, you know. I just want to see my daughter.
You want to see your daughter?
I want to talk to him.
Okay. Okay, hold on.
I just want to see my daughter three months now. I, I go to Lucena.
Three months.
I, every time give money. She said maybe her, here have problem. I give money. You, you go to hospital.
Yes! I go, I go to the hospital.
Yeah, I know.
Yeah, you know.
I'm so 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 我非常关心你，知道吗？我们吵架的时候，我们吵架的时候，你父母被业主赶出家门，没有钱付房租，我马上汇款四万匹给他，啊！
Oh, hindi ko naintindihan niya. Okay. Okay, ah, parang Albert, ano sabi niya?
Yung kinakaaway itong babae sa boyfriend niya, tinatulungan pa siya sa mga sa mga rentan, sa mga anything.
Okay.
Ah, <laughs> hindi siya na realize but but ganun ang ang situation. But dinadamay pa raw siya.
Tanungin mo yung bakit siya nananakit, ba't siya sinasaktan?
李先生他问问问你说，你为什么那个那个你有那个打你打你的女儿吗？
我打我的女儿，我神经病吗？我打我的女儿，
哦，那这样行，我跟他讲。好。Pare, ang sinabi niya, impossible lang.
真 可笑。
Wala.
Impossible, may video eh.
Wala lang.
Nambabasag siya, binabasag ng salamin, nagwawala siya eh.
<laughs> Ah.
Sa nananambunot.
Nawala siya.
Hmm.
Pero ang sinabi niya, wala lang siya.
Oh, you see?
This one, this one, I just asked, why you block him? I asked ten more times.
You just...
She said, I don't block. Nine year.
So, so, stop.
You do block, me block, 我 block.
哎呀！
Naniniwala po ako sa inyo, one hundred percent. Dito palang patunay yung kanyang pag-ugali. Pag hindi niya nakuha yung gusto niya, nagwawala siya. Um, hindi eh, hindi maganda yung. Tama lang yung mag, naghiwalay kayo, wag mo na siyang balikan.
Yes po.
Violente to. Tama lang po yung ginawa niyo. Good decision. Ma'am Dana, magandang hapon.
Magandang hapon po. Kahit po siya po ay ah, married dito at permanent resident na, hindi po siya excuse para gumawa po ng pananakit sa ating kababayan, panggugulo po dito. So pwedeng, pwede po nating ipakansela ang kanyang visa kung ganyan po at maghihiwalay na talaga sila ng kanyang asawa. At because of the violence that he is doing in the country, pwede po sigurong mag-fall yan under undesirability at maipa-deport po para mapa-blacklist po natin siya.
Hingi po kami sa inyo ng uh, tulong, police assistance, habang hindi pa na-deport yung Chinese na asawa ni ma'am na complaint namin. Baka pwede po mag-provide kayo ng security dito kay ma'am at sa kanyang pamilya kasi meron pong pagbabanta raw pala sa kanya. So doon matutulungan niyo po siya, ma'am. Tama? At pagdating po ng time na kitain ng mister yung baby niya, eh kasama po kayo dapat, uh, magsama kayo ng tropa.
Yes.
Tama, ma'am? Pwede?
Yes po, Senator.